Uh, ito yung siling. Ilalim ng siling. Sus, yung abang malayo. Nandoon sa dulo.
Ha?
Ito sa tumoy.
Ha?
Ito sa tumoy.
Tumoy?
Oh, nandito sa kilid. Kana lang akong binunlot, di dili na mao.
Sa kuang guro na para sa milyon.
Dili sa strip light. Sa strip light na akong gikuan. Akong gibinira. May kuan diha kahoy.
Ha?
Kahoy laba.
Sa kita ka.
Yung lalim ng siling. Oh, awan. Ito yung driver namin. two hundred na driver. Tapos ito, driver rin. twenty-four watts, oh, one hundred watts din ito. one hundred watts to. Ito, two hundred watts. Ito yung ano, positive negative niya. Tapos ito yung supply. Jumper lang. Jumper lang dito. Ito. Supply niya. Ito yung supply niya. Ito. Ito yung line. Ibig sabihin ng L, line, neutral, ground. Ito yung mga supply niya. Ito is positive, negative. Yung dalawa. Punta yung sa strip light. Eh, dalawang cube to eh. Isang cube at saka yung sa babaw cube rin. Yan, cube rin yun. Tsaka ito naman, ito yung signal. Signal ng cellphone tsaka wifi. Yun lang.
Kini kung maabot ninyo.
Salamat.